Sir, pasensya na, may pag sinagad, medyo mahangin ako. Pero walang 100% na nagrarally na mayabang. Sa totoo lang, ang tingin sa amin ng mga kapitbahay namin may tililing na. Grabe ang pakialam sa gobyerno. Wala naman ako pakialam masyado. Gusto ko lang talaga ma-interview ng media. Masama ba yun?
Ito na, ito na. Ito na, media na, media na.
Oo. Dahil sa fame, gusto ko lang talaga sumikat ang todo para magka-award na. NGO ang magbibigay sa akin, hindi gobyerno. Huwag ka mag-alala.